There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
So yun guys, what up? Punta lang kami sa dorm ni na misis. Uh, ang oras ay magse-seven na. Magse-seven na ng hapon gabi. Maglalakad lang kami dito sa may Xinshi. Lakad-lakad lang kami dito. Papunta ng train station. Ayan, kasama ko. Malapit na kami sa train station. So, may pipirmahan daw siya sa dorm. Kaya yun. Punta lang kami ng dorm nila. Dito na sa may ano. Yongkang. Yongkang dorm nila. Sa Yongkang. Yun guys, samahan nyo kami. Punta lang kami ng dorm ni misis. Hindi na kami sa may train station ng Xinshi. Ayan. Ayan. Gabi na. May mga ilaw na rito. So yun, hintay lang kami ng train dito. Ayan, madilim na. Dilim na dito sa may Xinshi. Okay. At mamaya guys, samahan nyo kami. Kami magsashabu-shabu pagbalik. Okay. Ito naman kaya ano? Oh? <laughs> Sana all.
Sana all maliwanag.
Yes, maliwanag. Madilim na. Mag alas siyete na ng gabi. Dito sa Taiwan. Ayan. Hello, Philippines.
Hello, Taiwan.
<laughs> Ayan guys. Abang lang kami ng train dito mamaya. Update namin kayo mamaya. Pag parating na yung train.
Ayan guys, palapit na yung ano. Parating na yung aming sasakyan na train. Ayan, si Missus naglalakad. Ito yung dito kami sa may dulo. Bali yan, parating na yung train. Parating na yung train. Kaya, um, train na aming sasakyan. Kaya na guys siya. Hmm. Oh, oh, ayun. Saan tayo sakay? Ayan guys, sakay na kami dito sa train.
Ayan guys, nakababa na kami ng Yongkang. Ayan. Bali yun, Yongkang, Yongkang. Ayan, Yongkang. So, punta lang kami doon sa kabilang side doon. Pababa. Guys, lakad lang kami pababa. Ayun. Labas na kami. Ayan guys, labas na kami ng Yongkang. Ayan. Ayan. So, Yongkang na kami. Ayan guys, lakad lang kami dito. Paglabas. Kanan yun ano? Kanan. Kanan. Ayan. So yun guys, uh, doon yung ano, Yongkang train station. So lumakad lang kami. Bali ano lang siya, malapit lang dito naman sa ano, sa may train station, yung ano, yung dorm nila misis. So yan, parking to, kabilang side. Lakad lang kami ni misis dito. Oh guys,
Ay.
nandito na kami, malapit na kami. So yun. So, tawid lang kami sa kabilang side. Bali doon ang way namin. Sa kabila naman. Ayan guys, malapit na kami sa uh, dorm nila misis. So ayan guys, malapit na kami. So ayan si misis. Lalakad. So malapit lang dito yan sa may train station ng Yongkang, yung kanilang dorm. Ayan guys, malapit na kami sa dorm nila. So konti Lakad na lang kami makakarating. Yan, madilim na. seven thirty na ng gabi. Yan guys, malapit na kami sa tunnel. Go is go. Yan guys, may ano, ano, may taxi. So ayan, dito na kami. Yan, yung dorm nila ito. Kanilang dorm. Oh, may tindahan ng ano dito. May tindahan ng fishball. Guys, dito dito. May pagkain pala doon. Ayan guys. Yan guys, dito na kami sa dorm nila misis. Bali dito yung pinaka-entrance nila. Ayan. Ayun.
A few inches later.
Ayan guys, nandito na kami sa ano, Yongkang. Pauwi na kami ng Xinshi. Hintay lang ulit kami ng train. Punta namin na papunta sa kabila. Side. Dito na kami sa Yongkang. Hintay lang kami ng train dito papunta ng Xinshi. Napakainit dito. Ayan guys. Oh. Hmm, wala pang ano, konti lang tao dito. So ayun, update na lang mamaya. Kapag nandun na kami sa may ano, sa may Xinshi, kain kami ng ano, shabu-shabu. Ayun, samahan nyo kami mamaya. Oh. Ayun guys, nandito na kami sa Shabu Shabu. Ayan, yung twenty-four, uh, twenty-four H na yan. Shabu-shabuhan yan guys. Bali, doon yung ano, doon yung train station ng Xinshi. So ayan, kain lang kami dito ni Missus Samahan nyo kami. Ayun guys, dito lang kami ni Missus Kain kami sa ano, Shabu-shabu. So ayan, umorder pa lang siya doon sa, sa may counter. Bali ayun, umorder pa lang siya. So, seafood yung in-order namin at ayun, wait lang namin.
Ayan guys, yun yung aming ano, nagde-deliver nila dito. Ayan. Oh, yan. Ang nagde-deliver. Yan, kunin lang ni Missus Yun. So, ayan yung order namin. Dalawang seafoods. Hmm. Ayan guys, oh. Dalawang seafoods. Saka dalawang itlog. Ayun, naalis na yung nagde-deliver. So, yan, yung mayorang may baya, ano, may pakain.
Hmm?
Ayan guys.
Yellow. Ay. Open mo na.
Saka itlog. Ayan. Ayun guys, at ano, tapos na kaming kumain.
Full tank.
At ayun, busog. At dito ko na lang tatapusin tong simpleng video namin ni Missus At yun, kung bago pa lang kayo sa channel namin, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video na gagawin pa namin. Bye-bye!
Feel good, you look great. I like you.